Magandang gabi, magandang gabi sa inyong lahat. Nandito kami sa Daet Terminal. Last trip po kami dito sa Daet, alas 10 ang alis. Ayan, kasama ko pa rin yung aking mga pogi driver, si Driver Manese na taga San Pablo. Yan, magandang gabi sa mga taga San Pablo, lalo-lalo sa mga taga Manese family at saka sa Alterado family ng Victoria at Gensan. Yan, last day na po namin ngayon. Uwi na po kami ng Lucena bukas. Doon na po kami babiyahe. So yan, maraming salamat sa Team Daet sa mga pangunguna ni Sir Terminal Manager Sergio Cagite at sa dispatcher Sir Malabuyoc at sa kay Sir Mimay. Sa ating dealer si Sir Vic Hunaya at sa mga washer, gwardiya, mekaniko at sa trip ko. Yan, thank you, thank you. At pinagbigyan nyo kaming makabiyahe dito sa Daet. Yan, paalis na po kami at with 27 passenger. Yan, may pick up tayo sa Labo Terminal. Maraming salamat sa magiting natin dispatcher dito sa Labo Terminal, o, si Sir Trainee. Yan ang nag-aabit ng mga pasahero dito sa terminal. May yung mga paluwas pa Manila. Kaya sa kanya napunta. Yan, thank you, thank you sa ulitin na extra namin. Yan, thank you, thank you ha. Sa magiting nating gwardiya dito sa terminal. Maraming salamat po sa inyong pag-abid sa amin dito pag kami napasok. Oh, yan. Thank you, thank you sa mga gwardiya dito sa terminal, sa Labo Terminal. Yan. Last day na namin dito sa pag-extra. Sa Pasko na po ulit. Sa Pasko na po ulit. Yeah, good morning po, good morning. Natroble kami dito sa Barangay Doña Aurora, Calauag, Quezon. Yan, pumutok yung aming flexible hose sa ATF at saka itong radiator. May natulo. Yan, tirik po kami, tirik. Na-transfer ko na yung ibang pasahero, 34 na lang ang natitirang pasahero. So maghihintay kami ng kasunod dito, maghihintay. Yan. Tirik kami dito sa Barangay Doña Aurora.
Oo, sige, sige, sige.
Yan, natawag na ng rescue sa Daet, 811 na mag-rescue sa amin para ma-transfer yung natitira pang pasahero.
Magandang tanghali. Direct po kami dito sa Doña Aurora, Calauag, Quezon. Yan, ubos po ang aming fluid. Nagputok po yung hose. Nagputok ang hose, saka yung radiator namin. So, na-transfer na namin yung aming pasahero sa 8:11 kanina, alas 4. Yan. May rescue. Na-rescue kami ng 8:11. Yan, saka itong radiator. Yun, oh, may tumutulo sa ilalim. Yan, oh, may nasirit, pero kaya tubig yan nasirit. Oh. May butas doon sa gilid. Kaya nataas ang temperature kagabi. So yan, dalawang sira, isang flexible hose, at saka itong radiator. Kaya malakas ang tulo niya, no? Yun, oh. Lakas ng tulo.
Kuya, ano na lang natin?
Ayan na, may pinadala ng pyesa sa 283. So pagka nagawa ito, makakalis na kami. Diretso namin ay sa Lucena para ipagawa yung ibang sira. Gagawa ng remedyo para makalis dito sa Calauag. Na ginagawa namin clutch. Yun. Binibleed namin clutch para lumambot ang tapak. Lagyan na rin ng brake fluid. Fluid.
Lahat siya malalambot.
Ayan, andar na. Oh. Testing, testing, testing.
Okay, okay naman.
Okay na, makakatakbo na.
Parang yun yung nahirap ako yung kahapon sa ano eh. Ito sa Taliban. Sa bayan ng preno. Zero lang yan.
Tayo pa lang yun, tayo ba no?
Korte ang ano, dagat. Oh, daming ano eh, oh. Huli, oh.
Bangka.
Oh, dami ng huli isda. Mga nalinisin dyan. Babalik na ulit.
Namimiwas din, no? Nangangawil. Alon. Alabat Bay, Alabat, Quezon, Quezon. At saka Hondagua. May nangingisda rin sa gitna, oh. Dami, oh.
Meron nga yun, oh. Oh.
Oh, nakakatakot ang alon dyan. Ang dalawa, oh.
Gaganyan-ganyan lang, ano?
Tatlo pala sila. Apat, lima. Lima, limang bangka. Marami sigurong isda doon sa gitna ngayon, oh. Kaya doon sila nag-i-stay, oh.
Kaso bago ka makahuli, kung kawil lang naman eh.
Ay, mga bangka.
Wala nangingisda dito.
Ah, meron no, isa.
Mamaya pa, malaking bangka yan eh.
Hindi ah, yan ah.
Hindi yan. Nakagrahe yan. Malaking bangka pa din. Yan ang Atimonan Port. Wala na yung barko ah. Nakalis na. Patawid sa Alabat Island, Alabat, Quezon. Yun yung terminal nila oh. Atimonan. Nandito lang po kami sa Talipan. So magpapagawa muna kami, magpapagawa, hindi po muna kami biyahe. Papagawa namin yung radiator, malakas ang tagas at saka yung airbag. Yung pinagkakabitan ng airbag. Yan. Mabilis bumawas na yung airbag namin, so papagawa muna namin. Tapos ay uuwi muna kami sa aming bahay-bahay para makapagpahinga. Ayan, mag-aalaga muna ng bata kay Adam. Namimiss ko na si Adam. Yan, yun lang po at maraming salamat. Salamat po sa panonood ng aking video sa Daet. Yan, sa muli, sa Pasko po kami babalik doon sa Pasko. Yun lang po, ingat po lahat, ingat at shoutout po sa inyo lahat, sa inyo lahat.